Nahiya, nawala na yung mukha ni... Nahiya rin. Meron din palang hiya. Kasi yung picture, napakalaki before, ngayon, maliit na lang. Oh. <laughs> Hindi. Hindi, excuse me for my bibig ko. Ano lang yung expression lang yan. It's a frustration actually. That's why. Dapat matap. Ito lang talaga. Balik ako sa People's Initiative. Utuin mo yung mga tao. Kasi yung takbo pa ng... May Senate hearing man yun. Senator Imee Marcos was there. Eh, nakita talaga, may findings talaga na nangyari yon, na niloloko nila yung mga tao. Sa dami mong problema and, you know, the opportunity that you have being a head of state, a president, or, you know, like a couple of people who are in the highest places in government, positions in government, ang dami mong pwedeng ayusin, but your unang-una mong priority is magpatagal lang ng wala pa ka magpakita ka naman ng kahit may ginawa ka lang. Oh, wala talaga. Eh, tingin nila, yung buhay ng Pilipino, ganun lang kadali. Na parang monarkiya talaga. Gusto ko today, I will become the king and this lady will become the queen and all of, you know, nasa lahat ng baba namin, kontrolado namin. Sira ulo po. Tingin nyo ba normal yan? Kaya nga, either makapal talaga yung mukha mo na ayaw mo magdumaan ng election or tanga ka. Ah, hindi ako ang nagsabi nun.
Oh. O tapos ngayon, o siyempre pumalag yun kami. May mga ibang probinsya din. Yung si Governor Jubahib ng Davao del Norte. So, nagparally siya doon. Anong ginawa ng mga gago? Sinuspende. Ano, actually, I'm really surprised kung bakit <laughs> hindi pa ako suspended ngayon. But, <laughs> siguro, hindi nila alam siguro tama ba, mali ba, tama ba. Pero, okay lang din. Kung i-suspend nila ako, okay lang. Libre yun na bakasyon. O, yung mga anak ko, mapasal ko, wala ko iisipin. Hindi na ako mag-take ng leave. Pero, rumors lang din naman yun. Sinuspende nila si Governor Jubahib pagkatapos ng Hakbang ng Maisug. Kasi hindi sa kanila, hindi pwede na magsalita ka. Hindi pwede na may ibang tama or may punto ka. Kailangan sila lang yung pwedeng, sila lang yung tama lagi. Saan yung utak nito mga to? Pumunta kami ng Bulacan. Ang Hakbang ng Maisug, nag-attempt sa Bulacan, hindi natuloy, ang dami nilang exhibition, gamit pa yung mga tao sa gobyerno. Sa Dumaguete, it was the same thing. Pumunta kami ng Hakbang ng Maisug, andon, kasama si former President Rodrigo Roa Duterte. Nilagyan nila ng mga truck yung park kung saan dapat yung demonstration. So, bakit ganun ba kasupot talaga yung mga galawan ng itong mga to? Di na lang pwedeng hayaan na lang. Maglaro lang kayo ng patas. Suma total, wala man talagang masasaiyo ang lahat nitong mundong ito. Walang ganun. Walang ganun. Kahit kung sabihin mo, napakagaling mo, may isa talaga, dalawang tao dyan na will disagree with you. And hindi pumapasok sa utak nila. Kaya nga, hindi ko sobrang extreme yung thought pro. Naglagay pa rin ng ano.
Tingin ko lang masyadong may insecurity itong administration na ito. Kasi kung if you are really confident with what you are doing, ano yung trabaho mo, at sa mga ginagawa mo, at maayos ka naman, so bakit mo pipigilan yung mga ganitong klaseng activities? Wala naman, no harm done. Nagsasalita lang naman, and it is our constitutional right to express ourselves. Eh, siguro may ano yan. Ewan ko lang, hindi ko lang talaga alam. Kasi wala, hindi rin naman talaga itong si BBM, yung klase ng presidente na he will address, like current issues. May napansin ko lang, pinipili niya lang. And it's a lot of this, itong nangyari dito, alam ko yan kasi mayor ako. Isipin na lang natin, nasa isang barangay, may nangyayari na ganito. Then it will be my responsibility and part of my job. Kung tatanungin ko, what is the problem? Paano natin ayusin yung problema na yan? Paano natin para matapos na lahat at mapayapa tayo ang lahat? Pero wala akong makitang attempt talaga from this administration na gawin yon. All they do, pagkatapos ito, marami na naman yung mangyari sa Davao. Katulad nung, ito talaga. Ako, mayor ako. Ayaw ko yung mga tao sa Davao, bangag. Ayaw ko ng drugs, di ba? Ayaw ko ng mga tao doon kumakain ng shabu o ano-ano dyan. So, wala naman talagang, sinabi ko, I'm declaring war on drugs. This city is against drugs. O, anong ginawa nila? Nirelieve nila 36 ka pulis. Wala naman ako inutusan. Tanga talaga. Kung yun. Kaya nga, sobrang, it's really confusing. Hindi naman masama yung intention ko na siguro masama kung involved ka in illegal drugs. But for the people na ayaw nila na kumain ng shabu yung anak nila, yung kapatid nila, ayaw nila mag-shrink yung utak, Bakit, why is it an issue for them? Itong DILG. Bakit ang dami nyo maniobra para... Pakialam nyo ba kung yan yung platform ng Davao City? Ayaw namin talaga ng droga. What? So, does it mean that you are supporting illegal drugs?